Ako ang pakikiligin, hindi kayo, ha?
Hindi po talaga?
Oo, yun ang challenge para makuha niyo yung piece na nandito. Ano, ako dapat ha, hindi kayo.
Ikaw. Ano po? Ano ba yung tinanong mo pala ako?
<laughs> Sige na nga, sige na, sige.
Wala pang imikan, kinikilig na yung isa.
Oo, oh, sa teka kasi wala pa po.
Wala pang imikan.
Okay na!
Ah, na, game na, game na, game na. Gada, tumingin ka nga sa akin.
Ba?
Gada, tumingin ka sa akin. Di ba, ang labo na ng mga mata ko?
Oo.
Pero, lumilinaw to pagdating sa'yo.
Ano po? Wala po yun.
Ano ba?
Di ba ka talagang bumanat, Lods?
Ay, wala na, Ate Karen. Walang ganun, ano?
Di ba si Jay, sa exam, ang daming pamimilian. Meron tayong A, B, C, D. Pero E, ikaw pinili. Wala po, ayoko na nga. Pwede kayo.